Happy birthday! Walay handa! <laughs> Guide lang yan. Sige pa, konti pa. O si Miming, oh, grabe, dyan na tumatay. Hindi naman ikaw naka-video. So, ayan ang eldest son natin. Birthday niya ngayong araw at sabi ko, tulungan mo ako dito, bumaba ka. Kasi nga makipot ang ating mga temporary drainage kasi hindi pa natin ma-fix yan dahil hindi natin alam kung <laughs> ano ang plano ng gobyerno. So, ayan, binati ko siya. Sabi ko, pag nakabenta ako, bibili tayo ng cake. Pero ang response niya sa akin is, hindi ko kailangan ng cake. Yung mabenta mo is, pambayad ko na lang ng tuition ngayong araw or sa Monday. So, di ba, ang ganda ng ano niya, instead na yung may makakain siya, priority niya pa rin yung pag-aaral at bayad sa tuition fee. So, ganito talaga ang buhay natin. Walang inaasahan na sustento galing sa tatay nila, kaya sikap lang.